At ayan po, luto na po yung ating sweet and sour na talakitok. Ayan si Tito Ninyo at nagbabalot na. Balot po tayo. Ayan, good morning po. At nandito naman po ulit kami sa tabing dagat at hinihintay po namin si Tito Deo. At siya po ay lumaot. Tsaka po si Tito Ninyo po ay umuwi na po ng maaga. Madaling araw pala ang po ay nandito na po siya. Uh, wala po siyang huli. At gawa po ng marami daw pong lumba-lumba. Kaya po siya maaga nang umuwi. May rainbow oh. Siya na po ata yan. Si Tito Deo po pala ay nag-extra lang sa ibang bangka. Ken! Ken! Oh, rainbow.
Kaya pag may rainbow daw, pumunta ka sa dulo ng rainbow at may kayamanan doon.
Ano? Ay, sila papuntahin mo.
Ayan na ba siya?
Awan. Siya na nga yan.
Yun na yung rainbow.
Yan oh, rainbow oh. Ganda po ng dagat ngayon. Sayang nga po at marami, pa, marami po daw po sanang pusit. Kaso tinataboy po ng mga lumba-lumba. Ayan na nga po si Tito Deo pala. Siya na nga talaga. Hindi po kasi makilala yung bangka niya sa malayo kasi medyo dilaw, ay, dilaw po yung bangka po ni Tito Deo. Kaya ngayon lang po na sure na siya na pala. Ang huli po pala ni Tito Ninyo kanina ay apat na kilo. Ayan po, tinaas na po yung bangka. Tingnan po natin yung huli ni Tito Dio.
Pagandawang kamat ko muna itaw ka. Nakulang mata.
Man, turang kaya na.
Luway, luway siwa-siwang ko, kagandawang kamat.
Ah, pwede na. Hindi na bar down.
Ah, ilaw. Na, uwi na ako. Naraw to eh. Rawoto ya.
Pero may yelo, ano? Wala tayong yelo.
Uwi na ako.
Ha? Call mo. Ang kuha naman po dito sa pag nag-extra po ng bang bangka, halimbawa po ay hindi po sila, hindi po kanila yung lalaot. Katulad po ni Tito Deo. Ayun po ay yung kita po nila ay hahatiin po sa dalawa. Bali, ibabawas po muna yung kung magkano po yung konsumo po nila. Bawa yung diesel, yelo. Ibabawas po iyon bago nila hahatiin sa dalawa. Bali, ang huli po siguro ni Tito Deo, parang wala pa pong sampung kilo. Pero okay na rin po yun. Hindi naman po siya na bar down. Pero si Tito Ninyo po ay parang bar down po dahil aapat na kilo lang po yung huli niya. Kadepende pa rin po yung kung magkano po yung pusit ngayon. Nung pangalawang laot po ni Tito Ninyo is one sixty po yung, ay yung unang laot po ni Tito Ninyo ay one sixty po ang isang kilo. Bago kinabukasan po ay nakalaot po na, nakalaot po siya, yun nga po yun ang naka twenty-seven po siya. Ang kilo po noon ay two, one forty na lang. Ewan ko lang po ngayon kung magkano na yung pusit. Parang walang bagyong parating. Hey, Ken! <laughs> Mabasa ka.
May, may dito ka ba? Para na kayo doon, sabi ko doon.
Puno ana, mo.
Bahala na lang. Kaya pa naman ako kasi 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 ko may pagdating nito, tanay ko may bonito ako. Bahala ka nang isip ko ng mga oras, malayo.
Oh, madam, tingnan mo yung kilo, madam.
Ako.
<laughs>
Sarili.
So, titin, ano yung magtataw? Titin mo.
Ken, kaya na nak, uwi na tayo. Ika na. Mabasa ka ha, maaga pa. Nawala na po yung rainbow.
Ganda ng punong ito. At ngayon po ako po ay magluluto po ng sweet and sour. At uh, ayan po yung aking luluto, talakitok. Kalahating kilo mahigit po ito. Ayan po, pinirito ko na po ng buo. Sinama ko na rin po itong isang maliit, maliit na salmon.
Delivery lang ako nila.
At ayan po, naprito ko na po itong ating isda. Itong maliit po ay isdang salmon.
Law-law yan. Salmon kasi dalawang klase ang salmon. Salmon.
Ginigisa ko na po itong ating bawang.
Akin yung sili ha.
Hati tayo.
Oh, siyempre,
Ayan po, nagisa ko na rin po itong ating sibuyas. Ginisa ko na rin po itong ating luya. Nakalimutan ko. Dapat pala inuna ko na itong ating luya. Kaya po, ginisa ko na rin po itong ating carrot. At ayan po, nilagyan ko na rin po ito ng tubig.
Ang pagkarahan mo. Ang pagkarahan.
Lagay na rin po natin itong ating pineapple tidbits
Hindi ko kasi mo pala rin ano
habang hindi pa nakulo.
Kala yung kwarta yung
Kaya lalagyan na rin po natin ng ketchup.
naman dandalan.
Tansyahan na lang po ito. Bahala na si Batman. Lagyan na rin po natin ng paminta.
Pati ka, kaya na wala na dahil ko, ito ka pag kami, kaya ito
Ah,
Bala na matika, matika, matika ito.
Tayo po ilalagay ko na rin po itong ating sili. Ating bell pepper.
Paano nila, trabaho kayo.
Lagyan ko na rin po ito ng tina tinunaw na arena.
Naalala ko rin yun eh.
Tama ko ang
Uh, wala po kasing kaming nabili na cornstarch, kaya yan na lang muna.
Yung pinanat balik. Eh, di ba? Parang, kaya inarap ko yan.
Aso.
May tatay kutsilyo. Pre, pambira siya. Maksaya mamutan, ha? Pati ulo.
Lagyan ko na rin po ng konting suka.
Ayan po, ihahalo ko na po itong ating sauce po na na naluto ko.
Talagang salman ng kan.
At ayan po, luto na po yung ating sweet and sour na talakitok. Wow, ang bango. Ayan po kami ay kakain na at nandito na po yung mga estudyante. Kami lang po muna ang kakain ngayon at si Tito Ninyo po ay nakatulog na. At siya po ay lumaot po kanina. Si Kenken naman po ay tapos na din kumain. Kain po tayo.
Salamat.
Kain na kayo, nak! Kain po tayo. Kaali ka na, nak! Oh, sarap ng ulo. Itong pinili ko po ay ulo. Bandang ulo. Sarap. Mm.
Pero, kaya patugtog ko. Viewers na po. Series viewers.
Ayan po, inupakan na po ni Tita Ago yung ulo ng talakitok. Sarap.
Vlog mo yan.
Masarap. Naubos na nga, oh.
Ayan po kami po ay tinamad na magluto. Kaya pumunta na po kami dito sa may Baito. Para kami bumili ng ihaw-ihaw. Ay, madam. <laughs>
Gusto kong burger, ma.
Ha?
Gusto kong burger.
Burger?
Opo.
Sige. Baba ka na dyan.
Ay, ito lang akin.
Burger.
Tip lang yan, ha?
Ayan, si Tito Ninya nagbabalot na.
Teka, anong talk mo, Ken?
Papalakas ng tuhod ah.
Lakas ng dati ang tuhod ko.
Anong talk mo?
Ha?
Gusto mo chicken ten?
Kailan ba mo?
Ayaw. Gusto ko. Ah, gusto kong burger.
Ayan po ako yung magbabalot din.
Eh, naubos ang Sabi ko na bumili ngayon, deliver.
Mainit.
Tikman mo yung suka ni Kuya Maasim.
Hmm?
Maasim. Huwag na maalat, huwag na maasim.
May suka bang hindi maasim?
Ha? forty.
<laughs> Tayo po si, si Tita Ago ay nagpapaihaw na.
O ay, sinabi ko sa vlog, ikaw magpapa...
Balot po tayo. Ay, malambot na.
Wala ka naman, ano?
Yo, bibili si James?
Ay, naku, may chicken na siya.
Chicken.
Yan daw po ang gusto ng Jim. Ano, Kim? Taon pa makapag-Jollibee na kayo.
Tagal naman pala.
Kasin ko na. Yung magulang. Malayo na yun. Sabi Jollibee? Eh, yung nagpa-vlog ng Real Trail. Ay, hindi. Dahil sa ano, dahil sa ate ko kasi mag kaya siya ang may trabaho.
Ayan po, tayo po ay nakaano ng subscriber. <laughs> Kami po ay madalas po ditong mag-food trip.
Kasi nang dahil lang sa kapatid ko,
Kung walang magawa sa tito ninyo, gantong oras po kami napunta dito.
hindi ganong ano, mag, ka, ano.
Okay na? Ayan po kami po ay uuwi na at ka...
Hintay ko sana yung tubig, pala, pala.
Doon na, anak, kainin niya sa bahay.
Hindi na, doon na lang sa bahay.
Mahiyain yung kumuha eh.
Doon na sa bahay na lang.
Ah, tara na. Daan po kami ay uuwi na. Ganda sana sa piyesta ng ano, no? Bongabong.
Oo, sa pista San Miguel.
Uh, piyesta ng San Miguel.
Punta tayo gabi.
Gandang mamasyal sa gabi. Nararamdaman ko na yung Pasko, ang lamig.
Oo nga.